Pag dumaan na to at napanood mo mga kalaki, ibig sabihin suswertehin ka na. Ibig sabihin, bibigyan kita ng lucky numbers. Kaya humingi ka na ng lucky numbers mga kalaki. Alam mo ba bukas swerte, June twenty-five? Bukas po, swerteng araw yan, June twenty-five mga kalaki. Kaya kailangan mo na sa mga may hilig dyan na tumaya ng two digit, three digit, four digit ha. Baka ito na po yung time na palitan nyo po yung mga lucky numbers po na hindi na po lumalabas dyan. Subukan nyo po ang lucky numbers namin. Bibigyan ko po kayo ngayon ng lucky numbers para po sa mga tatayaan nyo po ng, salo, ng tatlong araw po mga kalaki bago nyo po bibitawan ang mga lucky numbers namin na. Subukan nyo po ang lucky numbers namin mga kalaki. Hindi ko po yan ipagdadamot sa inyo. Kaya ngayon po, ang kailangan ko lang po mga kalaki ay birth month. Birth month po, tatambalan ko po ang birth month yung mga kalaki. Yun lang po ang i-comment nyo dyan at kung anong digits po ang gusto nyo. Lahat po makakakuha basta po naka-follow mga kalaki. Basta naka-follow at nakita ko po kayo ay share ng share ng mga videos, heart ng heart, libreng lucky numbers po ngayon. Huwag pong nagagalit yung mga hindi ko po nare-replyan ha, kasi po napakadami po at unahan lang po mga kalaki, unahan lang. Mas maganda po ang sikreto nito, alam nyo. Mas maraming comment, mas maraming heart, mas madali pong mapansin mga kalaki. Pag na-check ko na naka-follow ka, may libreng lucky numbers ka agad. Subukan mo ang lucky numbers namin. Baka sakaling isa ka sa mapalad na ma-post namin ng mga winners mga kalaki. Kaya good luck mga kalaki! Mas masarap po ngayon. Ang six digit, ayan po oh, nakapost.